Rhenz Abando, 12 points kaagad ang pinakawalan sa first quarter pa lamang. Maagang nag-init ang opensa, tatlong counted foul, pasok lahat. Sinubukang pigilan sa opensa pero ang resulta ay sumabit ang mga defender. Step back ni Abando, hindi na nasundan, naiwan ang defender. Maging sila ate ay nagustuhan ng laro ni Abando at napapangiti sila sa nagawa ni Abando sa game na ito. Abando plays 12 points kaagad sa first quarter, umpisahan na natin. Unang puntos ni Abando, merong defender sa harapan pero nakataas lang ang kamay nito, isang jump shot pinakawalan ni Rhenz, pasok yan para sa team ng Anyang, 4 points na sila, unang dalawang puntos naman para dito kay Lakay. Iba talaga ang bilis at pull up ni Abando sa kanyang jumper na talagang nagiging signature move na rin ni Lakay na palagi nating nakikita sa kanyang mga offensive plays. Sa second play, tumira ng tres ang kanilang kalaban, nag-aagawan sina Abando at ang import ng Daegu sa posisyon para sa rebound at ang laki ng import ng Daegu pero si Abando pa rin ang nakakuha ng rebound sa play na ito. Nagbubunga rin talaga ang hustle ni Abando at kahit sa late nito ay nakakakuha siya ng rebound laban sa mas malalaking players. Ito naman ang ikaapat na puntos ni Abando sa first quarter. Papasok si Abando sa loob ng paint, binigay sa kanya ang bola, solid rin ang bangga ng player ng Daegu pero itong si Abando maganda ang balanse, nakuha ang foul, nasa motion na ng tira, maganda rin ang pagkakabitaw, pasok, may kasama pang foul at sa free throw line ang punta niya para sa isa pang free throw. Pasok ang free throw ni Abando, 5 points na siya sa oras na ito ng first quarter at nagugustuhan rin talaga ng mga fans ang laro ni Abando sa game na ito. Next play natin, fake si Abando, lagpas ang defender, isang dribble, ganda ng take off para sa isang jump shot, in rhythm ang tira. Ito na ang ikapitong puntos ni Lakay sa game na ito at karamihan nga ng puntos ng Anyang sa quarter na ito ay galing kay Rhenz Abando. Sumunod na Abando points, gumagawa ng play ang Anyang at unti-unti ngang nakalapit si Abando sa loob ng paint. Biglang umangat na naman ito at hindi nasabayan ang kanyang pag-angat, sumabit ang kanyang defender, counted foul na naman para kay Abando. 9 points na si Abando sa play na ito at magkakaroon pa siya ng free throw. Maganda ang pinakitang dribbling skills ni Abando sa play na ito at hindi nakasabay ang dalawang defenders na sumusunod sa kanya tapos sumabit pa yung isa. Pasok ang free throw ni Abando, 10 points na siya sa first quarter pa lamang ng larong ito at si ate naman nagugustuhan ang nakikitang laro ni Abando. Ibang klase rin talaga ang Rhenz na sa umpisa pa lamang ng laro ay explosive na ang kanyang nagagawang opensa at dahil nga dito ay nakuha rin nila ang panalo sa game na ito. Ito naman ang 12 puntos ni Abando sa first quarter pa lamang. Ganda ng kanyang step back, nagkaroon ng space, bumitaw ng isang jump shot, suwabe ang pagkakapasok para dito kay Lakay. Sa videong ito ay kayang-kaya rin ni Abando ang mga one-on-one plays at kung wala ngang tulong sa depensa ang kanilang kalaban ay mas nagiging komportable itong si Lakay sa kanyang mga tira at kadalasan nga rin ay pumapasok ito. Next play natin, maganda na yung depensa ni Abando pero merong late call ang referee, di hamak na mas malaki ang kanyang binabantayan sa play na ito. Pinisikal si Lakay, sobrang nipis ng contact at hindi nga rin basta-bastang umaatras itong si Abando sa play na ito. Good defense na sana pero nagdesisyon ang referee na ibigay ang foul para sa team ng Daegu.
Hustle naman ni Abando kontra sa player ng kanilang kalaban, nakikipag-agawan sa bola, last touch ang Daegu, kina Rhenz Abando ang bola. Maliit na mga plays at wala sa record ng stats pero malaking tulong ang naibibigay para sa team dahil na rin sa pagkakataon na naman para sa Anyang na makapuntos. Anyang play, sinubukan naman ng kakampi ni Abando na umatake, hindi pumasok ang tira, napunta sa Daegu ang bola. Sumunod na play, nakakuha naman ng foul ang team ng Anyang at tumba ang kakampi ni Abando pero meron naman silang free throw. Panalo ang Anyang sa larong ito at dito nagsimula ang kanilang sunod-sunod na panalo, straight 5 wins ang kanilang nagawa at kaya ulit na gawin ito ng Anyang sa kanilang mga susunod na laro at makakabalik ulit sila sa top 2, lalong-lalo na kapag nakapag-adjust na si Spellman sa laro. Ang Wonju DB pa rin ni Ethan Albano ang nangunguna sa standings at maganda nga rin ang nagiging laro ni Ethan Albano dito sa KBL at silang dalawa ni Abando ang nag-uunahan sa Asian Import Stats at malapit-lapit na rin ang KBL All-Star at hindi nga malayo na mapapanood natin ang dalawang Pinoy na ito sa All-Star Game. Maging sina Bilangel at Justin Gutang ay gamit na gamit rin sa kanilang team at maganda-ganda rin ang kanilang laro pero mas nangingibabaw lang ng konti sina Ethan Albano at Abando dahil sa kanilang nagagawa sa laro. Si Abando nagagamit at explosive rin ang kanyang opensa at itong si Albano naman ay ginagamit bilang ang main point guard ng Wonju.